Ayan. Guys, uh, magandang hapon po. Uh, Wednesday still vlog <coughs> from Sambangasibugay. Uh, may pupuntahan tayong bahay dito ngayon sa may bukit. Kung nakikita nyo, nakashort ako kasi sobrang layo. <coughs> Kaya guys, may pinuntahan tayo kasi may bahay tayo na uh, nandito na <coughs> uh, may sinabi sa akin na tatargetin natin. Uh, so guys, ito, malapit na tayo sa bahay guys. layo. Ayan. oh, uh, kung makikita nyo. Nandito na kami sa bahay. Ito yung bahay na tao Tau po. Buenas. Ah, uh, buenas tardes. Ayan guys, kung makikita nyo, ito na yung bahay na sinasabi ko sa inyo na uh, pupuntahan natin. Uh, kung makikita nyo, uh, yung bahay niya is sirang-sira na tapos mag-ama sila na nakatira dito ito yung sitwasyon nila ayan <coughs> ayan <coughs> Thank you. Ayan guys, uh, kung makikita nyo, ah, siguro na ilibot na ng cameraman ko yung bahay. Nakita nyo naman siguro kung ano, kung anong yung sitwasyon niya. Ah, nakikita nyo yung, ah, yung atip niya, isiran sila nyo rin. Tapos, ginagamit lang nila guys yung uh, trapal para hindi na tumulog dun sa bahay niya. Ah, pwede subi. Yeah. Ah, ito guys, uh, kung makikita nyo, ito yung sahig nila. Ayan, yan yung bubong nila, makikita nyo, wala na, butas-butas na talaga. Tapos, uh, ito naman, yung uh, may-ari, si Sir... Anong pangalan sir? Jaime, Jaime. Si Sir Jaime Santos Tapos ito naman po yung Kanyang anak Ayan Ayan <laughs> So papasuhin ko talaga yung bahay nila Ayan guys kung makikita nyo Tulo na wala na butas butas na Pero dito pa rin sila nakatara Ayan Sa loob na itong kubo kubo na to Ito na yung bahay nila nandito na lahat, dito na sila natutulog dito na rin sila nagsasaing, dito na rin sila kumakain ayan ayan guys, kung makikita nyo nakatagilip na yung bahay nyo ito, nakatagilip na yung yung kanyang utuan tapos ito si Sir ito din yung anak niya ayan, kung makikita nyo Ayan, ito guys, kung nakikita nyo, ito na yung sitwasyon niya. Tingnan nyo yung upuan. ah, uh, kabar, kung taan ito? Yo, 56. 56 yang. So, LDP yung bida, si Este lang ngayon. Este lang. Kaya nero lang. Si? Napakilaya, kung mo este, chanito anap. Si. Akiste ko, akiste kong tingko takida. Akiste takida. So, Este dito yung anak, Cheneta men, marido. Tama si Cheneta marido. Sinawin na sila mantupahan. At kustong gutin na ko. Hindi. Baboy no na may hilig na trabaho di personal na kanya. Sino? Kuan lang. Si Relish, subito. Di ko ko dito na. At akabas, ay tumada lang kami. Alya lang to. So kumbaga, separate sila? Yes, separate sila. Pero eto,

So, <clears throat> araw, ustedes lang taki. Ati lang ato, ustedes taki na nakasa. Akin lang. May payo po man. So, ito niya yung palo na la... So, may family. Pinupuli pa. Po pa um, palta pa the budget. Si. Okay, kung tara, bin atin, uh, at dia, or... Si, kung parang may tara, binkara mga na pamestible. Pati nila kung may ustedes atol diyan. din ang muntang meron sa 3 o

tanto uh -huh. atroka sa kay el, todo diatong kon ano subido yeah. dpo el sen, tormento, man, kontra, kay, man, payo, payo para sumaya nada hindi man lebih di di barato aton income na diatong na pagkilala pagkilala este dito yung kasa no conforme sa ara kami naman kita kay uh, ah, tumutulong ya kayo ah uh, dito yung plano ko neste kay siyempre sabi mo kita el komida di atan komestible ara bin karo kayo so hey. ko sa to plan kosa, plano na dito yung kasa pa dito to yo este dito yung anak na yeah, plano din niyo mo si, hinay-hinay na yo man ah uh, tormenta ara tinyo ikuyan niya sa pero pa sa pagayon na ara Sanji na yaga niya. So, dito yung plan natin na dito yung kasa. kay kung ara, din palta dito yung income, ba? si Palta dito yung income, kabal taki pa dito yung anak. Kabal dito yung anak, kakikunti ba taki da. So, si Lin Lin ba kung kita naman? Ang siya naman, ang siya naman dali yung kandang daw na Si. Siya. Siyempre. Siyempre tatatay niyo. Siya. Eh, kinagubatan nila dan yang kami kina kasa ke kota ini balik kuan angai na misunderstanding kami nasa na kuan na diamun historia ba si na televis ini tidak entendi tensinya yuk kilayal kuan polisian ini kami tan topahan eh, eh lita mencine bes Otro, tamen tanen disu pensamiento na amoy tan Tinibit takon sa na pensando pa kita pensando pa yun na pobreza kila'y kita man kuan man man mambuhi. Pines, mambuhi para man ipoko income poko na trabaho uh, pa yo si na conforme sa araba ah, sir este dito yung sitwasyon na kung baga tamira man kita

Hmm. kabariste o tabong kabong o kanya kaya dahil din yun na yung kung si kung ano ni kapo ka sa nagat para na kaya siya budget kay alis at type ng mga kailan si Paul para tabla simple simpal tapa na para al din kasi si so, Asiman ni para yaman kompleto ni na yaman kule ma uh, uh, grande eh kasiyan yung kompleto masin masin vlog na walang direkta hmm. kaba po di lang at Istanbul na minsan sa kaba pero si Lindin ba sir ah tayong pamilya o akita tayo kung aki, tigo chenel na er, er, anak eh eh yun at tine si marido di ayan na kwan labasol nanay si Galman tupa Ah uh, itu mam, kompor uh, bekas tarican itu anak. Tarican yo ya, anak. Cya. Cya, nanya, aku, si. Hendak aku cek ini. Almarian. Okay. Kabar dito yang marido? Eh marido Arno. Separtanya. Separtanya sini. Katardal ya, katardal. Katardal. Menatik. So, itu mam, hilang tuh kambira-bira. Oh, itu mira-bira. Nah. Ah, <coughs> uh, ya dito ikut antai do to han dito tata. kamera bira kan nang maagi ah eh lang yan permi bira bira ko sa sel sa pero kung parme sta ara mam ah uh, dela ni nada si sabi mo kita kay ah uh, kamera mo kita sa situation kay ni nada so ko sa man di ti plano na bida kan ah uh, for example uh, si dali ka na to ni poko swerte ko sa dito ti plano kan ka na to kan pwede ayda mas yung siguro kosabi tayo plano lang yun Kasi sino yun pero pero sino na ano mga anak? ano yung anak. ano yung anak uno. ano yung anak uno. ano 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 na taga sila. ano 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 yung yung suegro Hasta so, ya tarde ga dos de des no ikuan. No se parta. Mga kwento anya sa si, si parta. Kwento anya ya. Aya dura ya. Dura ya tempo ni mayo kwan kanila. Si. Komunikasyon. Tarda ya. Ayan guys, kung makikita nyo yung sitwasyon nila, ito yung tulugan niya. Uh, <coughs> tulugan ni Ma'am ah, uh, ito yung ano niya tapos dito dito naman sa taas uh, makikita niyo butas butas so wala talagang hindi hindi safe yung ang kanilang mga ang kanilang tulog kaya tapos ito naman yung dingding dito kung makikita niyo uh, <coughs> makikita niyo kung itutulak ko pa matatanggal na ito oh ganito sila dito tapos ito naman dito hindi na pwedeng uh, puntahan kasi ano na uh, yung bulok na yung kahoy niya. So kailangan pag pumasok dito sa bahay nila, uh, dahan-dahan ka pumasok dito sa kanila kasi syempre pag pumasok ka nang bigla, baka mahulog ka sa may ano sa may mga sahig nila kasi sobrang sobrang ano na, sobrang uh, bulok na tapos wala silang mapupuntahan, wala din silang matutulugan kaya ito <coughs> nang titi sila dito. Tapos yung mga pagkain naman nila, uh, kumbaga uh, sa araw-araw minsan uh, kumakain daw minsan wala eh, ako po yung nananawagan kumakatok sa inyong mga puso na sana may uh, sa ating mga mga blessing na na dumarating sa inyo. Uh, ako po yung kumakatok sa inyong mga puso na sana yung mga uh, may sobra-sobra naman na i extra ng kanilang blessing. Uh, tulungan natin itong pamilya na to kasi sobrang hirap nila. Ako uh, nakikita, nakikita nyo naman yung sitwasyon nila kung gaano kahirap uh, pati yung bahay nila sobrang <coughs> sobrang ano na sobrang tagal na siguro ng panahon tapos hindi na mapapalitan ng, uh, ng ng bubong kaya ito na yung ganito na yung sitwasyon nila tapos dalawa lang sila dito eh <coughs> alos kung sa labas kayong makikita, pag nakita nyo sa labas ng bahay, parang matutamba na siya, nakatangilit na siya. So wala talaga silang pera pang pambili ng bubong, uh, halos na pupunta lang sa pagkain, minsan naman uh, yung pera nila uh, kulang pa sa pagkain. Kaya ako po yung nananawagan sa inyo, yung mga may mabuting puso dyan na uh, kaya namang uh, ibigay yung kanilang kahit konting blessing lang uh, para dito sa pamilya na to eh tulungan naman natin. <clears throat> tapos ano ma'am Lynn uh, sa ngayon dito ka lang talaga pabalik aki lang ito tambira-bira tambira-bira si tinebes uh, tala tala ba ito ano, <clears throat> si so aki lang ito tambira-bira tinebes ito pa dito laba mo dito yung income Yon, Aquí la hay del el. el. por ejemplo, ella el, Ah. hay El café, de azúcar. El café de azúcar. Para. Poner, no, hay almazo, no, no. Pone el amo. No, la No,

Kabara <coughs> kayo, oh, mira to na kamera kay uh, Alito kanila uh, PD to ayuda, kwento to kanila Abla ayuda kumigo kay siyempre Si Abla yung kuntigo, mira to akin na camera mangkwento, uh, talial di camera uh, lamato. Lamato na di mga <coughs> mga kababayan na OFW na makasakali pwede silang tumulong sa atin, pwede sila ayuda ka na para na di aton kasa uh, at tibiyata ng mga komida. Ayan. Pwede, at, pwede ito lang. Ah. kwento ko. At ang kwento yung Chris, si Porakel, at si Diopoko, kami na kami. Ayuda. Ang Sina. Si Greta. Si Pes pres, de si Linlin, Rimasok, Lakas de Santos. Si Ayan, et, eto si Ma'am Lynn. Uh, parang may ano siya, uh, Ang tawag dito. Uh, parang may sakit siya kaya lang hindi naman napapagamot kasi syempre ah, uh, kulang na kulang niya. Oo, yeah. oh, na, naka-stroke siya. Tapos, uh, <coughs> oh, oh. tapos walang gamot, hindi rin na uh, mapupunta sa doktor kasi wala nang ano wala nga talagang pera para panggamit sa doktor kaya tinitiis niya kung ano yung, yung nararamdaman niya hanggang ngayon uh, ganon pa rin yung nararamdaman niya minsan na uh, okay siya minsan naman uh, hindi siya okay kaya guys ako yung uh, kumakatok talaga sa inyong mga puso na tulungan natin tong pamilya na to. kasi syempre nakikita natin kung ano yung sitwasyon nila sobrang uh, sobrang hirap talaga na Uh, ng kanilang buhay. Eh, hindi naman din natin kasalanan kung bakit sila naghihirap, kung bakit sila nagkakaganito. Uh, kaya yung mga may puso naman dyan na pwedeng, uh, pwedeng i-share na kanilang blessing, ako po yung <coughs> uh, lubos na, magpapasalamat sa inyo. Kasi uh, kumbaga, kahit hindi natin ka kaano-ano, hindi natin kaanak, natutulungan natin sa para na matutulungan natin. Tapos, uh, ito naman si si sir ah uh, Jaime uh, yung kanyang tatay ah uh, ganon din kasi syempre sa araw-araw na uh, pinagdadana nila hindi rin niya mapapalitan yung kanyang bahay kasi syempre sa pagkain pa lang uh, kulang na kulang na tapos <clears throat> ang problema pa nito ni dalawa sila dito nakatira sa bahay nila ah, sa bahay niya pero ah uh, hindi kasi kahit araw-araw -ara siya nagtatrabaho hindi pa rin kasya kasi <coughs> wala din wala din trabaho dito uh, kasi bukit na bukit na to kahit kumayot na ka kumayot dito eh kulang na kulang pa din <coughs> so ara dito yung plano uh, sir Jaime uh, si for example man at kinit chance na uh, kinit chance Cambiel dito yung kasa ah uh, kasi to detail plan. Manuna ba to na kasaw o manuna dai ano ito na kumida. Ah, na, na, ah, no, na ese din yo kwan. Na ese kwan din yo na kumida kayo al kwan din yo na pati uno ik kwan din. sa tan din yo. Ay. Hey, Pero mi integra jay tempulan. Um, sakit ang tulo aki kumigot pa pwede pa kasi oh nila, Tantulo, tisina, medyo, malo, yeah. na alilis mo yun ang tulo kasi na medyo mahmalo ya na umita ng plano din yun oh na no, tumi pa man di pwede gani asa kurlo dyan oko. na pwede ga iti siya kumpleta ang mga material dyan yun para kasa. Mister, mister, kita diberasan uh, tactical camera sa Rime uh, mga kwento to kanila pili to uh, pili to ayuda na uh, di atan mga OS aldi di, di nyo lang yung ngera kinila stima at ko el kwan gobyerno del de este bodo di ipwede dal dal, dal kumigo un poco ayuda por del ubesa din binyo para na kasa tayong binyo yung tormento pa yung magkaruga todo yung lakos kaya kumpra mga material por eso pili rin nyo ayuda kung kung ano nyo saan dahil naman sa di gobyerno na agency de SWD pabor lang e, like, nila yun kina lang yung pabor yung e, makin lang at pukito so para ayuda lang natin sa mga para kwan na yung resibil yung pobreza na jamon sitwasyon aki kaya kami namon mo nating makakita ayun guys uh, kung nakita nyo nakita nyo naman na ganito yung sitwasyon niya uh, <clears throat> Uh, salamat salamat sir Aime salamat ma'am Lin uh, ayan ito guys kung makikita nyo ito yung bahay nila tagilid na uh, <clears throat> delikado na dito kung, ay, kung halimbawa bababa ako dito tas, ano, uh, bigla kang mali yung pangahawakan mo uh, baka mabali na ito, ganito yung ikura ng bahay nila. Ayan. Kung nakikita nyo, ito yung ikura ng bahay nila. Tapos, ito yung bubong nila. Butas-butas na. Tapos, dito naman sa likod, guys. Ito. Kung inikot kayo dito sa kabila, ito yung bahay nila. Makikita nyo, uh, ano, alampasan lang, makikita nyo yung tao na nasa loob. Tapos, ito naman, guys. Ito, ito, pag namali kayo dito <coughs> talagang malalaglag kayo dito kasi wala na ito na lang yung hawak niya tapos bulok na din ah uh, dito naman sa baba wala na tapos yung yung sitwasyon ng kanilang bahay guys is ah uh, tagilip na so sobrang hirap talaga <coughs> kaya Ayan. So, yung lang muna guys. Salamat at <clears throat> uh, pakishare na lang ang aking vlog para sa ating mga kababayan na, na uh, mapapanood nito. Uh, <clears throat> salamat and God bless.